Noong unang bahagi ng Hunyo twenty twenty-five, isang serye ng mga alegasyon ng sexual na pang-aabuso ang lumutang laban sa isang miyembro ng Kabataan Party-list na nagbunsod ng agarang aksyon mula sa organisasyon. Ang nasabing miyembro ay pinatalsik matapos ang isang internal na imbestigasyon na isinagawa ng National Executive Committee ng partido. Ayon sa pahayag ng Kabataan Party-list, ang miyembro ay lumabag sa mga pamantayan ng organisasyon hinggil sa dignidad ng tao, etikal na pag-uugali at kolektibong disiplina. Bagaman hindi pinangalanan ang mga sangkot upang mapanatili ang kanilang pribadong impormasyon, tiniyak ng partido na ang desisyon ay bunga ng masusing pagsusuri at imbestigasyon. Ang insidente ay unang ibinahagi ng isang babaeng aktibista na miyembro rin ng Kabataan Party-list sa pamamagitan ng mga post sa social media. Inilahad niya na siya ay nakaranas ng sexual na pang-aabuso mula sa ilang kasamahan sa organisasyon, kabilang ang isang opisyal na may tungkulin sa pambansang tanggapan. Kanyang ipinahayag ang pagkadismaya sa umano'y kakulangan ng agarang aksyon mula sa pamunuan ng partido. Bilang tugon, isinailalim ng Kabataan Party-list ang inakusang miyembro sa preventive suspension habang isinasagawa ang imbestigasyon. Sa kabila nito, iginiit ng partido na hindi ito nangangahulugan ng pagpapawalang sala o paghatol sa nasabing miyembro, kundi isang hakbang upang mapanatili ang integridad ng proseso at kapakanan ng mga miyembro. Sa karagdagan, ipinahayag ng Kabataan Party-list ang kanilang kahandaan na suportahan ang biktima sa anumang legal na hakbang na nais niyang tahakin. Nagbigay rin sila ng mental health consultations at emotional na suporta sa biktima bilang bahagi ng kanilang pangako sa katarungan at accountability. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas mahigpit na mga patakaran at mekanismo sa loob ng mga organisasyon upang maprotektahan ang kanilang mga miyembro laban sa anumang uri ng pang-aabuso. Hinimok ng biktima ang Kabataan Party-list na pag-ibayuhin ang kanilang recruitment at internal protocols upang maiwasan ang mga ganitong pangyayari sa hinaharap. Sa kabuuan, ang naging hakbang ng Kabataan Party-list ay nagpapakita ng kanilang seryosong pagtugon sa mga alegasyon ng sexual na pang-aabuso sa loob ng kanilang hanay. Bagaman may mga puna hinggil sa kanilang inisyal na pagtugon, ang kanilang mga sumusunod na aksyon ay nagpapakita ng kanilang layunin na mapanatili ang integridad at tiwala ng kanilang mga miyembro at ng publiko.